Nakilala ko, Your honors si Mayor uh, David Navarro, uh, Mayor of Clarín, Usamis, Amisamis, uh, Occidental. Uh, Noong nangyayari, Your Honor, na si Mayor Navarro is uh, included in watchlist, sa drug watchlist ni PRRD. Uh, tumawag sa akin personally si Chipinti Bato de la Rosa at saka si Senator Bonggo mismo na nag-cleared kay Mayor Navarro. Uh, sabi nila, huwag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi cleared yan. Wala na yon. Ang, ang sagot ko naman, Your Honors... Sorry, Mr. Chair. Iklaro lang natin para malinaw. Itong Mayor Navarro nasa drug list, nasa watch list, y yes, na sir drug ron. lord siya. Yes, Your And pinigilan po kayo, habulin, uh -huh sinabihan na ako, hindi ko alam bakit sinali ako na hindi ko man iriya ang ang uh, clarin Sinabihan po kayo na huwag niyong galawin. Yes, Your Honors. Itong Mayor Navarro na to na nasa watch list, kasama po ba siya sa mga nagahandle ng mga STL sa area niya? Yes, Your Honors. Kasama yun sa reward system. So, ibig sabihin siya nagpopondo sa reward system kahit na drug, nasa drug list siya, nasa watch list siya. Probably, Your Honors. And direct to, may direct order kayong natanggap galing sa dalawang very known personalities. Mr. Chair, remind lang natin, naka-oath naka po si Colonel. Mabigat po ang mga lumalabas na pangalan dito. So, I would like to remind our resource person na talagang sana totoo po ito lahat. Ang sinasabi niya, dahil under oath po kayo. Yes, Sila mismo ang nagsabi, wag galawin kahit na alam nyo po na sa drug list, na sa watch list. Yes, Your Honor. Dahil po, kasama siya sa STL na pumupondo, kasama sa si reward system. Yes, Your Honor. Pakiulit lang po, sino ang nagsabi sa inyo na wag galawin itong nasa, na pumupondo na drug lord sa STL, asa uh, sa reward system? Sino pong nag-order sa inyo na huwag galawin po? Uh, Your Honor, Mr. Chair, answer executive session, Meron din po dito sa affidavit nyo na may pumapondo din kasama dito maliban sa LGU sa STL, ang POGO. Paano nyo po alam na pati ang POGO Uh, funding po nito, ang source po nito ay ang uh, pumopondo rin sa reward system. Uh, Your Honor, Mr. Chair, nalaman ko na lang nung ininstruksyonan si Mayor Navarro na magpunta kay Espinido para yun na, para masitol ang problema. So na, si Mayor Navarro mismo nagsasabi sa akin na uh, magpunta ka man sir sa Bakulod, uh, alam, alam mo na wala nang problema sa mga Uh, gastusin kasi lahat ng illegal gambling na natanggap yon ang gagamitin para sa uh, reward at saka sa illegal drugs na trabaho eh, ng ng police but uh, to tell you your honors only may police station hindi lang ako lang sa lahat ng police station siguro iwan ko kung mayroon iba na hindi tumanggap ng STL dito po tayo sa pogo kasi nakasulat din dito po sa affidavit nyo na ang pondo din sa reward system na to ay mga pogo, galing sa pogo. 'Yon ang narinig ko kay Mayor Navarro. Siya Your mismo Honor. ang nagsabi sa inyo, Mr. Chair, na hindi lang STL, pati ang pogo ang apupono dito. Yes. Sa na sa paragraph 40, Mr. Chair, ng kanyang affidavit. Nakasulat dito, after these pogos were ab were able to register with government. Funding was funneled downward from the level of Bongo. Mabigat po ang akusasyon na to. Again, Your Honor, Mr. Sir, uh, allow me to answer that in the executive session, Your Honor. Uh, if I may, uh, with the indulgence of Congresswoman uh, Magrales, uh, Colonel Espinido, nailagay niya yan, statement na yan, dito sa inyong affidavit. So... Siguro, hindi na kailangan ito sabihin sa under an executive session because you have clearly stated in your affidavit, in item number 40, yung tanong ni Congresswoman Nograles. So, uh, please uh, refer and uh, answer the query of uh, Congresswoman Nograles. I submit your, your honor, Mr. Chair. Uh, please proceed, Congresswoman Nograles. So, you confirm po, Colonel, na itong Pogo may basbas at may orders na pagpopondo dito sa reward system na galing sa Pogo sa pinangalanan nyo po dito sa paragraph 40 uh, na si etama eh, tama po ba ito po ang ngayon na senador natin senador Pogo. That's the information I received from Mayor na honorable your honor from me. And uh, meron din dito nakasulat na intelligence funds din ang pumupondo sa reward system na sinabi niyo sa affidavit niyo. Paano niyo naman po alam na galing din po sa intelligence funds? 'Yun ang uh, mostly na marinig natin your honor sa amin mga polis na pagkukunan para sa mga uh, na pan mga reward system. Tong Itong si Kerwin Espinosa, babalik ko lang. Sa tingin niyo po ba, Mr. Chair, na ito biglang kaya print tech na protektahan, kasama din po ba siya? All this and corroborate your statements. Tama po ba, Mr. Yes, your Chair? Meron din AIDG. Kasama po. Tama po. Yes, Your owners. And itong mga LGUs and itong mga POGO entities na na-establish naman po natin ang upang galing dito ang pondo ng reward system, ang pondo sa reward system. Pwede mo bang mabigay sa amin ng mga listahan? Mga entity siguro na alam nyo, or mga LGUs din na alam nyo po. Uh, Your Honor, Mr. Chair, I'm uh, sorry for that because I don't have any uh, document uh, na mag-indicate uh, lang yung mga pangalan nila. Just only an information as an uh, chief of police and an officer of the PNP Siguro Mr. Chair itong mga bagay na to sa mga list ng badmen, ang intelligence officers, ang mga fogo entities, ang mga list ng LGUs of course to protect later on sa executive session baka pwede nating makuha ito. Just to protect the names na lalabas, we want to protect these people also and especially criminal um, na ilabas po natin um, within the executive session Mr. Chair. So ito po, no? Tama, sa pagkaintindi ko po, meron talagang system of reward sa loob. At ang system of reward na to, kung ang pumupondo, ang LGU, ang STL, ang POGO, intelligence funds, at may nag identify ng mga bagay-bagay na to. At mukhang ang nag identify sa bagay-bagay na to, sinabi nyo naman sa paragraph 40, Senator Bongo. Tama po ba ang pagkaintindi ko? The information that I have, Your Honor, Mr. Chair, sa uh, paragraph 40, uh, that is only the information came from Mayor Navarro. But uh, to link Senator Bongo na siya talaga ang galing sa kanya, I don't have, Your Honor, Mr. Chair. At ang sistema naman ng quota sa pagbibigay ng mga orders, no? Uh, mukhang ang at mga protection, sistema ng pag-protect, mukhang may, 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 pinipili dito. Sino ang biglang magkakaroon ng search warrant at biglang pag-search, mamamatay. At may sistema din na pinaprotektahan, parang katulad nitong ni Kerwin Espinosa na una hinahabol, ngayon pinaprotektahan. At may sistema ng kota, malamang galing to sa orders. May nag-order dito. At ang pinangalanan nyo naman, dito rin sa affidavit nyo, syempre, ganing uh, galing po to sa taas ang hepo nyo. At mukhang ito ang um, tinanong ni Congressman uh, Joel, no? nasi uh, na si Senator Bato. Your Honor, Mr. Chair, to qualify the uh, the category sa target, hindi ako makapagsabi, Your Honor, here, hindi sa Quad Committee na may pinili lang no kung ano-ano as long as ay uh, yun lang ang nakikita ko at saka nalaman ko na ganun ang mga pangyayari sa loob ng uh, tukhang pero itong lahat Mr. Chair confirm lang natin hindi naman to mangyayari kung walang utos sa mga mas mataas yes sir at ito ang napangalanan naman natin at nakasulat po dito sa affidavit nyo. Again, under oath po, Mr. Chair, mabigat po ang mga allegations at mabigat po ang mga personalities. Pero you confirm na itong dalawang personalities na nakasulat sa affidavit nyo ay kasama dito sa buong sistema na ating na-establish po ngayon. That is only I've heard na uh, information from uh, Mayor Navarro, Your Honours. Specific instruction niya uh, or uh, marching order po sa inyo? Ang instruction lang na tulungan mo ako, Juby, at saka si President Duterte ang uh, about this uh, war against illegal drugs. So dapat, galingan mo uh, ikaw ang i-assign ko as chief of police ng Albuera. So dapat, mawala na yung mga drugs sa sa Albuera. So your, your honors, yun yung natandaan ko. Meron po ba siyang sinabi kung paano mawawala ang mga drugs sa Albuera? Any specific instruction? Your Honor, Mr. Chair, ang police, isa lang ang word, general word na ibigay. Lahat alam na namin ang isang meaning din. Ano pag, po yun? Pag sabi na mawala, kasali na yung mamatay. Mamatay? That is very uh, obvious for us, an Officer so Your Honor. Sinabi po sa inyo na mawala, ibig sabihin, mamatay tao po. So, by all means, Your Honor. By all means? Kay. Yes. Okay. So, paano nyo na siguro na yung kausap po ninyo sa telepono ay eh, si Chief PNP Bato de la Rosa? Hindi po ba kayo nagtaka bakit ang isang Chief PNP ay uh, diretsyon tumawag sa inyo? Your Honor, to tell, uh, to tell uh, hear the truth, kung ikaw tawagan ng Chief PNP, hindi magtaka, Your Honor, because ma masayahan ka ma-impress ka na, ikaw, ang, ang liit mo, major ka lang ang rango mo, tinawagan ka ng uh, Chief PNP. Nagpakilala naman siya, Your Honors, na siya si Chief PNP Batonerosa, ang bagong hippie ngayon, tapos yung mayor na sa tabi niya na nag-request, nakikilala ko, Your Honor. Thank you, Colonel. Last two questions, Colonel. Um, ano po kaya ang dahilan? Bakit nag-order si Chief PNP Bato na i-dismantle yung drug drug trade sa OZAMIS. Ano po yung dahilan? Dahil ba gusto niya matigil talaga yung proliferation of drugs? Or may ibang dahilan? Pwede niyo po masagot. Uh, Kayo po ay naging intel officer. So, uh, whatever you gathered in your time as intel uh, officer and of course, with your knowledge and your wisdom and sa kakayahan niyo po. So, ano po yung tingin niyo? Bakit pina-eliminate yung uh, drug lord sa Osamis. Your Honor, Mr. Chair, dalawa lang ang pag-intindi ko. Number one, na mag-instruction sila para ako madali. No, kasi galit sila na na ko si Kerwin Espinosa. Why I see this? Si Kerwin Espinosa, tao nila. Magsabi ako, tao nila kasi hindi binigay sa akin. When in fact, Your Honor, Mr. Chair, pinailan pa ko ng complain ni Kerwin Espinosa sa Ombudsman. Samantala, si Kerwin pinawakan na ng EIDG. Pagkatapos, na suspend ako for one month. For that, uh, your, your, honor, Mr. Chair, din. Kasi nakita nila na disband si Kerwin Espino sa natao nila, ilagay natin si Espino sa Usamis para mamatay. Di, uh, siguro ang pag-isip nila, your honor, Mr. Chair, na nag-underestimate kay Espinido, kasi si only a lateral. Wala akong schooling ng special course. Wala akong schooling simple as Espirido, grade 1, section 10 lang. Pero, ang pag-understimate nila, na-accomplish ko yung uh, Espinosa drug drops, galit na naman sila. Bakit, Your Honor, MRS. Sir, hindi nila binigay sa akin si Ardot at sa Kasinuba. When in fact, napaila natin ang complaint sa ALBUERA, more than 40 uniform personnel na mga uh, protector. Sa kay Paruhinog, hindi ako nakawag file ni isa na protector kasi hindi nila binigay sa akin si Nova Paruhinog. Maski isa lang minuto na kausapin ko at saka si Ardot Paruhinog when he arrested uh, in Taiwan. Pagdating mo mismo dito sa crummy, na maghingi ako ng permission sa CPNP um, at the time si Albayalde, hindi kinintulutan ako na kausapin ko si Ardot. So, uh, I uh, present, uh, siguro, sa pag-isip ko, Your Honor, Mr. Chair, na tao nila yung nabangda ko. Bakit hindi nila ibigay? Para matapos sa sana yung problema ng drug war. Kasi uh, I believe, Your Honor, Mr. Chair, na kung mahuli ko buhay yung mga drug lord, sila ang magsabi kung sino ang protector nila. When Mayor Espinosa, buhay pa at the time, Your Honor, Mr. Chair, nasa sa akin pa siya, yun palagi yung sinabi ni Mayor Espinosa, Sir Job, walang Espinosa walang drug lord kung walang pagpahintulot ng polis. Walang paruhinog kung walang pahintulot ng army. Doon nag-umpisa yung kuratong baliling. So, yun ang nakita ko yung oro, Mrs. na kung ito ang, ang organized crime groups, to tell you, for my 28 years in service, dito lang sa PNP, sa polis lang. Kung mag, maski gusto pa ng mayor congressman, governor, kung gusto pa nila kung ang polis stand like a brig uh, like a brig stick to implement the role of law walang magawa ang politisyan pero galing sa PNP ang drugs, ang illegal gambling carnapping, kidnapping galing sa PNP, your honor, Mr. Sir uh, hindi ako matakot magsabi kasi alam ng mga polis dito kung ano ang trabaho, ano ang uh, polis So, at least, Your Honor, Mr. Sir, uh, binigyan niyo ako ng pagkataon. At least, magpanginoon ko, bahala na siya. Pwede, okay. na statement mo, uh, paragraph 34. From my experience, I can say that the PNP is the biggest crime group in this country. Ang ibig mo bang sabihin, yung chief PNP ang uh, lord uh, of crime? Kasi pag sinabi mo na yung PNP ang uh, isang crime syndicate, ang big boss niya ay yung chief PNP, siya ba ang big boss ng criminal syndicate known as the Philippine National Police? Your Honor, Mr. Chair, I don't uh, first I don't want to uh, uh, make any statement that uh, the PNP itself is uh, uh, organized crime groups but uh, ang chief PNP, siya kasi, Your Honor, Mr. Chair, it's very obvious na siya lahat galing sa kanya, lahat ang instruction. During the time of oh, what? General, Batoy Bato, Your Honor. General, Mr. Chair. General Rosa. So, nung panahon na yon, when you say that the PNP is the biggest uh, crime group in the country, uh, ang leader ng crime group na yon ay si General Rosa. It may be your honor. I'm not, I, I'm I'm not preparing, preparing for, for the PNP. Yun kita, dahil yun ang statement mo eh. From my experience, I can say that the PNP is the biggest crime group in this country. Who is the leader of the PNP, which you consider as the crime group? Is it the chief PNP? And therefore, he's the Lord. Yes, your honor, Mr. Chair. Tama. Yes, your honor, Mr. Chair. Would that... be a correct uh, conclusion of mine i am with you mr Chair thank you